Guys, my God. Auntie Lolit!
Hello.
Kukunin ko yung ano. <laughs> Di may cooler tayo. Matagal tayo may cooler. Kunin natin kay Mama Sita. Tapos kunin natin yung isa nating ano, um, tawag dito. Yung, ah, para, yung ano, drawer lang, auntie ko yung ako mga sanina, ako mga t-shirt, andyan sa drawer. So, may kwarto na doon, pwede ko na ilipat.
Hmm, wala pa ba siya? Meron na.
Yan na. Kaya pwede ko nang ilipat. Sabi ni Mama Sita, oh, dyan yung mga damit mo, andyan lang. <sighs> Thank you. So, an
Mama mo walang balak pumunta dito, bahay mo?
naguli na sa U S, auntie.
Ay.
Next year na. Next year siya magbakasyon or kung dili, September or December siya magbakasyon.
Punta siya dito.
Oo.
Okay. Gusto niyang na-invest mo.
Mm-mm. Yes, si Auntie Lolit ay nagchika ng lote.
Diba?
<laughs> So, thank you so much, guys. And Mars, hello. Oh. I'll, I'll see you later, Auntie. Mag-ano ko to, ah, ha? Nurot, hurot na. <laughs> Hurot na sa balay. Nuok ko. Basta na investment, Auntie. Sige, sunday ko muna si Nonon, Auntie. See you later, guys. Hi, Ma!
Sige na.
Asan ang order ko? <laughs> Oo. Ayan, guys, ang bagong produkto ni Mama Sita, which is Better Together Cake.
Thank you, Mia, sa pag sa pagbili.
Thank you, Ma. Alam mo na.
Oo nga.
<laughs> Support.
Oh, diba?
Eh, promise ba? Tsada ba?
Oo, tsada lagi to. Palit na nun.
I-ano mo yun, i-ano natin, oh.
Wala, wala kami sahod, ti, oy.
Sige na, sa sahod na nun. Sige na nun.
Ako, ako, sa sahod ko.
Oo. Sige na, tsada ni nun.
Tikman natin.
Kato sa sakit akong ulo nun.
Kanira, oh.
Kanina ginakatambal nun. Kani siya. Nana siya tanan ani. Sige na nun, utang man nun.
May mga product ko pila.
I-try lang ba? Sige na.
Pila.
eight nine nine.
Hala, wala akong pera.
<laughs> Di ba, liya kami na mag-ubos niyan, ma. I-testingin ko kung ano, may order ulit ako.
May mga, oo, dalawa na lang kunin mo, Mia.
Talaga si Mama Sita, guys.
Bigay mo kay Nunon para sa mama niya or sa kanya na lang.
Wala na ba?
<laughs> Mama.
Wala ka mama.
<laughs>
Uy, tsada to nun. Tsada lagi to, promise. Nakapat, nakatry na gyud ko.
Yes, ma.
Oo.
Go.
Sige na nun, tsada gid siya nun.
Commercial baya-baya.
Lagi, ikaduha, ikaduha pa kasi mana ko nag-inom ani.
Wala pa ko'y kwarta tit tapos ako.
Kaya na ka ba, trese ka tuig akong pag-agwanta sa kasakit sa akong ulo. O, adlaw gabi magsakita, pero nag-try gyud kong inom, gipiyungan gid ako ang akong eight mil nobesyentes nobenta y singko.
Mm-mm.
Hala.
Ha?
Oo, tsada.
Tsada.
Sige na nun.
Ang ko'y kwarta tit.
Utang man. Mia, oh. Sina Mia, potanga siya Mia, para malinan ko Mia ba.
Si Mia na lang sa Si Mia na lang sa
Promise, tsada gid siya Mia. O, kaysa magkasakit ka. O, dako na kay kagasto sa doktor kanilang herbal. Tsada gid siya.
Ah, dahil dyan, kukuha tayo ng dal- dalawa.
Gawas siya, mamian.
Okay, dalawa na, Mama Sita.
Gawas kung ma- maulit. Wow, Mia, salamat!
<laughs> Thank you.
Salamat kay Mia. Nun, magwapo ka ani nun.
Oo.
Sige, maka makaliba, sige ka mag-ihi.
Tapos, mablooming ka. Abi nimo unsay akong gamit sa akong nawong?
Oh, oh.
Wala na astringent. Ang akong akong gigamit kani.
Oh. Hala. Hala.
Oo, gikuha ko sa gapas tapos mo akong ginusto sa akong nawong.
Pag sure ba? Sa nawong?
Yes, kani oh, mo akong gigamit.
Akala ko inumin lang.
Pwede inumin lahat to. Saan mo gawin yan?
Oo.
Oh. Yan ang gi- ginawa ko na astringent.
Botanical extract. O tapos imong nawong na.
Tsada siya, oh, di ba tingnan mo.
Hala. Hala.
Tingnan mo, tsada gid siya no, duha pa ka semana si Kari nagkuha na.
Duha man kang Mia, yan ang ihatag sa ako.
Mm.
Oo, kay mintras bitaw nga wala pa tay gibati kayo sakit sa atong lawas. Inom ta ani. Oh, di ba?
Okay, go, go. So meron akong dalawa niyan, Mama Sita.
Oh.
Okay.
Sahod na lang nimo Mia.
O- opo, thank you.
Okay kayo. Thank you kay Mia.
<laughs> Thank you, guys.
Wow!
Guys, mag-order na din kayo kay Mama Sita, ha?
Oh, order na po kayo.
Message lang kayo sa ako, ha?
Promise, tsada siya. Oh.
Tapos, order tayo directly kay Mama Sita.
Oh, may may stock pa ko dito.
Tapos, itry natin yan na in a few days ako i-vlog-vlog dayon, ma. Tapos, di na ako magka, di na magkaon ako mag-diet o manggod.
Oo, tsada gid siya, tsada. Magkape na kaani na may para kape ani. Kung gusto kay dili nimo i-capsule pag inom, pwede nimo tunawon ang dalawang kapsol.
Oo. Mm. Oh, sa kape.
Oo, sa pagmata nimo, sa pagmata nimo mo imong inumon.
Oh.
Di ka na ganahan kaon.
Hala.
Di ka na kaon. Ganahan kaon na pod na po duha ka kapsula ani, duha ka bottle. Duha-duha kada kapsol sa ato upat pa.
Oo.
Human mo panyud to, one hour after sa imong pagpanyud to, imnon na nimo.
Mm. Ah?
O kani pwede man ta siya sa buntag, human nimo kaon, one hour after.
Bongga. Oo. Oo.
Pero di man ka ganahan kaon. Kung makainom ka ni para sa kape, o di ka ganahan mo kaon.
Ay, dili lang magkaon. Uy, ako ma-diet na dayon. Hala!
So dito na lang ka mainom sa after sa panyud to.
Opo. Ala, go na, beshi. Mag-diet na ta. Magpa-sexy na, magpa-sexy na si Nonon.
Oh, sada siya. Non, sige ka magkalibang ani.
<laughs>
Makalibang ka nga wala kay bation sa imong kuan nga sakit imong tiyan o ganahan lang ka malibang katong Sige ra ka mag-inom tubig, Mia.
Ako, ako ma, para, para ganahan ko, tas mag, ma-sexy ako. Okay, okay, water.
Oo, sige ka inom tubig para mo para mohugas. O i-try lang nimo ni Mia basta mag-blooming ka.
Yes, guys!
O, diba?
Order na tayo. Alam na ng Mama Sita.
O, o dalawa na.
Dalawa-dalawa na po. So, thank you, Ma!
Thank you, Mia. Thank you.
<laughs> See you later. O, di ba?
Promise lagi. Wag ako giinom.
Mm. So, Ma,
Mahal to siya pero effective. Effective gid siya, oh.
effective.
Mm. Try lang gid siya.
Parang ka ng moringa, moringa pa sa una.
Oh, mura siya, mura siya apple cider. Katong mga capsule lang.
Ah! Ana, naipa cups. Oh, wow.
Duha ka duha ka nga ni ang iinom.
Go, go. Eh, sila ma, nag-take na sila doon?
Ugma pa kasi Argel magkuha si Argel, si si Argel, Scarlett, si Lyra, kuha daw sila.
Ugma pa. Oh, Argel. Oo. Ah, okay, go.
Oh.
Nauna na tayo, guys. Dalawa!
Oh.
<laughs> Excited ako, oy.
Kung mainom ka capsule, kani imo imong tubig.
Okay, okay.
Tubig. Pero katong fiber, may fiber dito.
Mm-mm.
Oh, Sa pagmata nimo buntag. Gawin mo lang kape, Mia.
Pagmata.
Yun.
Okay, okay, go, go, ma.
Oo.
Sige, thank you so much.
Eh, ano yung, yung capsule?
Oo.
Ya, ana mo lang yung powder. Saka ilagay mo lang yung ininit.
Ah, pwede?
Oo.
Oh, pero pwedeng, ano na, just water.
Pwede yung dalawang, kung ano, kaning dalawang kapsul, apat na tubig.
Okay, so guys, makikita ninyo ang magiging effect.
Apat na baso na tubig.
Okay, so we'll see. Thank you, Mama Sita.
Na, pag inom nimo ani na ay uh, reaction.
Ah. Ah, go, go, go. Ako in.
Bati mo sakit imong tiyan or unsa unsa imong mabati na yan reaction, pasagdi lang, continue lang kag inom.
Sure, sure. Continue lang. Okay, go.
Oh, kaysa pag inom nako ani, grabe kasakit akong ulo. Adlaw gabi grabe kasakit kaayo, pero continue lang gyud nako antud karon nawala. Nawala gid siya, continue nako. Mo to siyang reaction pag inom nako.
Tapos, tsaka, parang ang sexy na ni Mama Sita, oh.
Oh, nagi siya reaction ani.
Ah!
Sige ka kalibang, sige kag ihi. Oh.
Oo. Pag in, pang detoxify ba?
Oh, pan-detox siya, oh.
Oo, detox siya.
I-try lang, di ba makaingon ka mukuha gyud ko ani.
Okay, we're going to try that, guys. Thank you, Lifestyle.
Thank you, Mia.
Thank you, Ma.
Oh, di ba?
<laughs> Bilang member?
Oh. Ano, kuha ka ng siyam, fifty-eight.
Ah, ah, naan siya. Oo, tama.
Oh.
O, sige, go.
Mahal siya niya. fifty-eight thousand yung binayad ko dito eh.
Oo.
Kini fiber. Yan oh, fiber. Pag mata nimo sa buntag. Kung gusto mo, inumin yung dalawang kapsol, apat na tubig na baso. Inumin mo lahat. Pero kung gusto mo, yung is- dalawang kapsol, ininit na tubig yung isang cup.
Mm-mm.
Ianon mo lang yung powder niya.
Oo.
Tapos inumin mo. Para siyang parang naglagot-lagot, parang laot-laot ng uh, yan.
Oo, oo. And then ito.
Ito, kaning dalawa, sabay mo lahat to. Dalawang kapsol, dalawang kapsol.
Ah, naiman siya ano.
Dalawang kapsol, dalawang kapsol.
Instruction.
Wala rin instruction dito.
Ah, sige, go. O, unya na ako mag-try.
Kada na pag kada mata nimo buntag mo na imo inumon.
Oo, tas ito.
Ito pagka one hour before sa imong after sa imong pagkaon mo nang imnon.
Tas ito.
Kaning dalawa isabay mo.
Okay, sige, go. Hindi na ako kakain.
Isabay mo to.
Oo, ma! So, guys, kunin lang natin ang ating aparador. Ay, aparador. Drawer lang na maliit. Para mailipat na natin. Wala naman na tayong gamit dito. Oo. Ay, mga gamit pala to ni Miss D. Ito lang pala. Wala na tayo dito. Ito wala na din. Ito hindi naman sa atin yan. Dito wala naman din tayo dito. Gamit sa kanila to. Ito, Miss kay Miss D yan. Ito. Sa kanya yan pwedeng iuwi. Wala, hindi naman sa atin yung mga yan. Ito na guys, ang ating iuwi. Tama, halos laman to. So thank you so much. And let's go.
Noni! Kanila, Noni! Halika na.